Hindi mo obligasyon bayaran ang mga magulang mo sa lahat ng ginawa nila para sa'yo. Hindi mo kailangang suklian ang bawat gatas, lampin o tuition fee na binayad nila noon. Pero darating ang araw na sila naman ang manghihina. Hindi na sila makakapagtrabaho. Hindi na sila kasing lakas tulad noong bata ka pa. At sa panahong yon, hindi na nila kailangan ng pera mo. Kailangan na nila ng oras mo, ng lambing mo, ng pag-unawa mo. Dahil habang tumatanda ang mga magulang natin, bumabalik sila sa pagiging bata, mas emosyonal, mas maramdamin, mas mahina. Kaya kung meron kang maibabalik, ibalik mo sa paraang kaya mong ibigay: yakap, respeto, at presensya. Hindi ka nila pinalaki para suklian mo. Pinalaki ka nila dahil mahal ka nila. Ngayong sila naman ang nangangailangan ng alaga, sana ikaw naman ang magmahal ng walang kapalit.